Ngayon lang yan, pre, kagsigaw mo?
Madadamay naman yan sa... Ha?
Bago lang?
Oo. Hindi pa masyadong uso.
Ibolyo mo yung liwanag clear.
Wala. Wala.
Ha? Yan na nga eh. Hindi yan napasukan ng bumbiro.
Abot ng bombero yan.
Sabi, oo, yung dito sa kabila.
Bahay na nga.
Yung bago yung ano.
Kabila, yan o. Yan na nga sa bubong. Yung apoy.
Wala na, wala na. May bumbiro na?
Uy!
Malaglag ka.
Oh. Ayun oh,
Wala namang
Oh, andyan lang pala sa ano yun eh.
lakas oh.
pwede nga bombero.
Ano yan, sa kuryente yan, nag-short circuit yan.
Kala ko gani anong pumutok.
Overloading. O, kuryente yan, overloading yan.
Sabi ko may pumutok ah. Lumabas ako. Yun na, nakita ko na.
Short circuit, overloading. Ah, damay na yung isa ron, oh.
Kung hindi magapat tong isa madadamay pa tong isa yan.
Oh. Di ba yung may-ari niyang bahay na yan, yung gwardiya?
Iba yan.
Gwardiya ang may-ari niyan eh. Damay yung isa, yung mayroong puti na trapal.
Hindi pa naabot.
Ay, magkatabi lang eh.
Hindi pa naabot yung trapal.
Okay.
Video mo yung mga nanonood doon sa kabila.
Wala naman sumaklolo.
Kaya.
Tubig na.
Wala, dapat sinagisan ng tubig dyan sa bubong na yun, oh. Yung hose ba?
May tubig kanal na naman dapat.
Hose. Ah, wala na, tupok na yun. Oh, labas na yung apoy eh.
Ayun na yung bombero.
Andiyan na, yung bumbero.
Bago dumating bombero, ano na.
Wala na, tupok na.
Dapat pinasihan ng tubig yun.
Labas na sa bubong yung apoy, oh.
Ay, lumalakas lalo. Ayun.
Ayan, oh, lumabas na sa bubong yung apoy, oh.
Diyan na sa bubong. Kagagawa lang yan eh. Bombero.
Nag-short circuit yan. Eh, electrical. Ayan, oh, yung ginagawa namin bahay, oh. Yung building na yun, oh. Andiyan, kalsada na naman yan, eh.
Hindi, looban pa yan.
Wala, pero abot yan sa kahit pa doon sa kalsada, yan, oh, mga wire ng kalsada, oh.
Pero makakapasok
Yan, oh, malapit-lapit.
Hindi naman nadamay yung
Wala.
Tagal naman mag spray yung bumbero. Marino Bridge.